Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Magulong grammar sa float ng Filipino Olympian sa Heroes Parade, hindi nakaligtas sa mata ng mga netizen. Literal na standing reservation ng babae sa isang parking space na kuhanan sa dashcam. Pari sa Brazil na sumaklolo ng mga stray dog, hinahanapan ng bagong amo ang fur baby sa kanyang misa. Tatay na dismayado sa pagkatalo ng anak sa beauty pageant, sinubukang barilin ng isa sa mga hurado. At Korina Sanchez, dumulog sa NBI laban sa scammer na ginagamit ang kanyang pangalan para manghingi ng donasyon. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Olympic 2 gold medalist, hindi nakaligtas sa mata ng mga netizen ang tila grammatically incorrect na signage sa float ng mga Filipino Olympian sa nagdaang Heroes Parade. Nagdulot kasi ng kalituhan ang nakasulat na Olympic 2 gold medalist na siyang nagbibigay pugay sana sa Filipino gymnast na si Carlos Yulo. Ang naging reaksyon ng mga netizen, tinutukan ni Millie Borja.
Marami ang napakanot noo nang mabasa ang signage na ito na nakadisenyo sa float na sinasakyan ng mga Filipino Olympians sa nagdaang Heroes Welcoming Parade. Say ng netizens, maling grammar ang ginamit sa naturang pagbati. Partikular na umani ng komento ang ngayoy burado ng larawan ng in-upload ng Department of Tourism, Culture and Arts of Manila sa kanilang Facebook page. Bagamat deleted, marami pa rin ang nag-iwan ng kani-kanilang komento at sentimiento sa viral na Olympic 2 gold medalist na signage. Sarkastikong hirit ng isa, tanggapin na lang dahil ito na umano ang best ng mga nasa likod ng float. Ang isang ito naman, pinuna kung paanong maraming hinanda para sa pagbabalik ng mga Olympians sa bansa, pero simpleng grammar, nakalimutan. Ang isang netizen na ito, humingi pa ng tulong sa isang AI tool para makasiguro kung ano nga ba ang tamang grammar na gamitin. Kanya-kanyang kwelang entry rin ng ilan sa kung ano pa nga ba ang pwedeng gamitin. Pero for entertainment purposes lang, merong Olympic gold not one but two, go, go, go!
Olympic Gold 2 Pieces Medalist, Olympic Gold Medalist Squared. Meron pang ang tila umorder ng pagkain dahil sa 2-piece gold medalist with medium fries and Coke. At sandamakmak pang entries mula sa matatabang utak ng netizens. Magugunitang naging matagumpay ang idinaos na Heroes Welcoming Parade para sa mga Filipino Olympian noong August 14. Sakay ng naturang float na umikot mula Aliw Theater CCP Complex sa Pasay City hanggang Rizal Memorial Sports Complex sa Manila, sina double gold medalist Carlos Yulo at dalawang bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Kasama rin ang mga ito ang iba pang atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, first come, first served. Bagay na paulit-ulit nang ipinapaalala pero paulit-ulit pa rin nilalabag. Kumulo na naman kasi ang dugo ng mga netizen matapos mag-viral ang isang dashcam video tampok ang isang babae na matapang na nakatayo sa isang parking space sa loob ng isang mall na tila ba nire-reserve ang espasyo. Ito'y kahit pa umuurong na ang naunang sasakyan papasok sa nasabing parking slot. Ang buong kwento alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Maliban sa pag-aaral magmaneho, isa pa sa mga pagsubok na karaniwang hinaharap ng mga motorista ay ang paghahanap ng parking space. Tulad na lang ng isang viral dashcam footage kuha noong July 14 kung saan makikita ang isang babae na nakatayo at hinaharangan ang sasakyan ng may-ari ng video dahil umano ni-reserve nito ang public parking space sa isang mall sa Makati. At nang sinubukang iurong ng driver ang sasakyan, tila hinamon pa ito ng babae na sagasaan siya bago tuluyang magtapos ang video. Ang 10 segundong trending video ay ini-upload ng Parkeserye, isang online community kung saan pwedeng maglabas ng hinaing ang mga motorista sa kawalan ng disiplina ng kapwa nila motorista sa pagmamaneho at pagpaparada. Agad namang umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ang babae sa parking slot. Sabi ng isa, mali ang babae sa video dahil bawal ang pagpapareserve ng parking. Payo naman ng isa, hindi dapat dinadaan sa social media ang problema at sa halip ay sampahan na lang daw ito ng kaso. Dagdag pa ng isang netizen, hindi naman daw sa may kinakampihan siya, pero sana naman daw ay tinakpan ang mukha ng babae, lalo't nagresulta lamang ito sa pambubuli. Pero para naman sa netizen na ito, mas mabuting umalis na lang daw ang may-ari ng sasakyan dahil gulo lang ang sasapitin nila kapag pinatulan pa nito ang babae. Kaugnay niyan, ilan na sa mga malalaking shopping mall sa Pilipinas ang may mga nakakalat ng karatula na nagpapaalala na bawal ang reserve parking.
Una rito, nagpaalala na rin ang dating EDSA Traffic Chief ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na si Bong Nebrija noong 2019 na ito'y ipinagbabawal. Ang viral dashcam footage ay umani na ng higit 5 milyong views sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Dogs for Adoption. Simbahan na medyo dog pound? Yan ang eksena sa isang simbahan sa Brazil kung saan isang pari ang sumasaklolo sa mga stray dogs na naglalagi sa gusali. Ngunit hindi lang nire-rescue ni Father ang mga aso. Hinahanapan niya rin ito ng bagong tagapag-alaga sa kanyang misa. Nakahanap naman kaya ng bagong fur parents ang mga asong ito? Alamin sa report ni Rose Babiera.
Ang simbahan ay bukas sa lahat ng mga kapuspalad at nais humanap ng matatakbuhan. Ngunit, hindi lang ito para sa mga tao, kundi para sa hayop din. Yan ang pinatunayan ng isang simbahan sa Brazil, kung saan isang pari ang naiulat na nagkukupkop ng mga aso at hinahanapan ito ng mga bagong tahanan. Nang tumaas ang kaso ng mga stray dogs sa Brazil, isa si Padre Gomez sa mga aktibong sumaklolo sa mga asong nagpapalaboy sa daan. Ngunit, kumpara sa tipikal na pagpapakain dito, nire-rescue niya rin ang mga asong may sakit at namaltrato at siya mismo ang nagpapagamot sa mga ito. Sumunod, idadala niya ito sa Parokya de Santa Ana Gravata, ang lokal na simbahan kung saan siya nagbibigay ng sermon. At ang mga asong ito ay malayang lumalakad at natutulog sa simbahan habang siya ay nagmimisa. Ito kasi ang paraan ni Padre Gomez na ipakita sa mga tao sa simbahan na nakakaaliw ang pagkakaroon ng aso. At sa ganitong paraan, nahahalina niya ang mga miyembro ng kanyang kongregasyon na ampunin at bigyan ng bagong tahanan at pamilya ang mga asong ito. Matagumpay naman si Padre Gomez sa misyong ito dahil marami ng mga aso ang nakatagpo ng sarili nilang pamilya. At syempre, mismo ang pari ay nag-uwi na rin ng tatlong aso na aniya tinuturing niyang parang sarili niyang anak. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, support gone wrong? Manalo man o matalo, kahit ano pa man ang mangyari, siguradong wagi tayong mga anak sa puso ng ating mga magulang. Tulad na lang ng naranasan ng isang fourth placer beauty queen. Pero ang ama kasi nito, pinaputukan umano ng baril ang isa sa mga hurado sa paniniwalang anak niya dapat ang nanalo sa naturang pageant. Ang nakagulat na trending story, tinutukan ni Arnold Herrera.
Ang dapat sana'y maningning na gabi para sa mga nagagandahang beauty queens sa Altamira, Brazil, nauwi sa isang malagim at madugong trahedya nang magpaputok ng baril ang ama ng isa sa mga kandidata. Kinilala ang suspect bilang si Sebastião Francisco na naghihimutok sa galit matapos ipagpilitan na sure winner daw ang kanyang anak. Ayon sa mga saksi, hindi umano nito matanggap ang fourth place finish ng kanyang anak, dahilan para questionin nito ang judging criteria, maging ang mismong mga hurado. At nang hindi nito pinakinggan ang paliwanag ng mga hurado, agad itong bumunot ng baril at sinubukang paputukan ang isa sa mga ito. Sa video, kuha ang malagim na insidente sa Ball of the Rain's Choice. Makikita kung paanong nagkagulo at nagsitakbuhan ang mga tao matapos ang palitan ng putok ng baril mula sa suspect pati na rin sa mga pulis na pumigil dito. Nadala pa ang suspect sa ospital pero agad din itong binawian ng buhay. Samantala, mariin namang kinondena ng pageant organizers ang nangyaring karahasan at tiniyak na ang pagpili nila ng kampiyon ay dumaan sa tama at patas na proseso. Isa naman ang napaulat na sugatan matapos tamaan ng ligaw na bala. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, isa na namang kilalang personalidad ang nagbabala sa publiko laban sa scammers. Ito ang veteran broadcaster na si Korina Sanchez, kasunod umano ng mga gumagamit ng kanyang pangalan para makapanghingi ng donasyon. Si Korina idinaan na sa legal na hakbang ang aksyon laban sa mga ito. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Dumulog na sa Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation si Korina Sanchez. Kasunod ito ng umano'y paggamit ng ibang tao sa kanyang pangalan para makapanloko. Ayon sa veteran broadcaster, ang scammer nagpapanggap bilang siya at nanghihingi ng donasyon para raw sa biktima ng bagyo. Tinetext din daw nito ang kanyang mga kakilala at nanghihingi ng numero ng iba pang tao. Agad namang nagbabala si Korina sa publiko laban dito at nagpaalalang huwag na lamang itong sagutin. Sa comment section, alarma naman ang netizen sa modus na ito ng scammers na nagpapakilala bilang isang kilalang personalidad. May ilan ding muntik na raw maabiktima ngunit mabuti at sila'y naging alerto at hindi agad naniwala. Magugunita na maliban kay Korina Sanchez, ilan pa sa showbiz personalities na nagbabala sa publiko laban sa ganitong estilo ng pagpapanggap para makapanghingi ng donasyon para umano sa biktima ng kalamidad ay sina Jolina Magdangal, Mariel Rodriguez, Aubrey Miles at Max Collins.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Asamin po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.